Yan. Magandang tanghali. O, inom tayo ng soya. Wow, sarap. Soya. Sarap, guys. Sabi ng nagtitinda kanina, ano, bili na po kayo, boss. Pampaganda ng katawan. Sabi ko, bakit pampaganda? Hindi naman ako babae. Sabi ko, pampagwapo yun, bibili ako. Hindi, boss, pampaganda ng katawan to. <laughs> Hindi ko alam, hindi ko maintindihan kung bakit pampaganda. <laughs> Maganda sana kung pampagwapo. Akit dinamihan kong bumili. Isa lang binili ko kasi sabi niya pampaganda eh. Hindi naman ako babae. <laughs> Joke. O, ano kaya? Halina kayo. Inom tayo. Inom tayo ng soya. Soya juice. It's good for the health. Ayan. Di ba? Sarap.